Yun oh, okay. Good morning. Late ride out. Di namin malaman kung saan pupunta, pero sabi short ride lang. Sundan na lang natin yung magtatrangko. <laughs> Let's go! Ayun, tinanong ko na ruta. Unang usapan kasi San Pedro lang. Ngayon, dun pupunta raw sa estatwang malaki ng Pasig City. Naku po. <laughs> Sige na, ito na. Let's go. Hi. Okay, fast forward. Nandito na kami sa may Biñan. Yan. Pagpunta ng Pasig, doon kami dadaan sa may C6. Tapos kakaliwa dun sa may papuntang ano, Pasig. Apat kami, yan, dalawa. JR, JC, Aga ng Tropang Sala Bikers. Let's go. <laughs> Hi. Okay, Poblacion San Pedro Laguna. Dito kami dumaan sa loob. <laughs> Okay, alas 7. Dito na kami sa may Alabang. Okay, nasa may papuntang C6 na kami. Pag kumanan kami, C6 na yan. Dire-diretso lang. Hanggang makarating dun sa tulay na may floodway. Tapos kakaliwa kami papuntang Pasig. Let's go. Okay, checking muna kami ng mapa. Hindi namin alam kung saan kami masusuot. Pero dito na kami sa may ano, C6. Diretso doon. Let's go. Yun. Mag alas 8 na umaga. Latest kami nag-ride out sa Cabuyao. 6 AM na kami umalis. Kaya ito, medyo late na rin darating. Not sila sa likod. At binabagtas namin ang C6. Pero may kakaliwan kami papunta kasi Taguig, pa C5 naman. Para mas malapit kami dun sa aming pupuntahan na malaking statwa daw. Di ko alam kung anong tawag doon. Alamin natin mamaya. <laughs> Let's go! Okay. Ito signage ng Vista Mall. Ayan, kakaliwa kami doon. Yun. Doon tayo kakaliwa, papunta ng C5 o yung Taguig. Let's go! O, Taguig na kami. Ayan. Medyo malapad yung kanilang bike lane. Gandang padyakan. Op! Ito Taguig City Hall. Oh. Okay, nakalabas na kami sa intersection. Ayun ang Vista Mall. I-check lang namin kung saan pwede dumaan. Ayan. Okay, dalawa daan. Pwedeng kumaliwa, pwedeng kumanan. O, dito na kami sa kumanan na kami. Tapos sabi sa mapa, dulo daw. Yes, Lapin sa Naga, tsaka para JC.
Let's go! <laughs> Vista Mall, Taguig. Okay, yung diniretso namin, dire-diretso lang hanggang dulo. Tapos pagdating sa dulo, kumaliwa kami. Ito na yon, ito yung daan na yon. Makikita mo yung Meralco, yan, ito. Barangay San Joaquin na yata to. Pero area ng Pasig. Okay. Approaching kami yon, yung kalsadang nasa dulo, C5 na yan. C5 Road. Diretso raw, sige. Let's go. C5 Road to. Malayo-layo na yata kami. <laughs> Okay, first stop namin. Yung arko. Hindi ko alam kung ano arko to. Pero dito kami unang titigil. Arco de Emperador pala to. Ayan, dito sa may Pasig.
Kaya pwede mag-picture tayo.
Okay, after a quick picture, ayan. <laughs> Dito sa Arco de Emperador. Papunta na kami dun sa, pare, ano yung pupunta natin?
The Victor.
The Victor. Ano yun, pare? Mall din ba yun? Mall din?
Hindi. Ano siya eh, art installation.
Art installation dito rin sa Pasig. Na, tama? Mga ilang kilometers pa?
2 kilometers na lang.
2 kilometers na lang. Malapit na. Okay, let's go. <laughs> Hi. Ayun! Kita na si Ultraman. Ultraman. Yun, 8:52 in the morning. Nandito na kami sa Bridgetown sa may Pasig City. Yan. Actually, ginagawa pa pala yung art. Under construction. Kung tawagin ng iba to, ay si Ultraman. <laughs> Totoo pala si Ultraman ang sinasabi. Ayan. Oh. Ayan siya. Laki oh, taas. Okay. After a so short picture taking and video <laughs> dito. Ayan. Maghanap na kami ng kakainan bago umuwi. 9 a.m. in the morning. Almost 3 hours namin tinira yung padyakan nito. Kasi nangapa kami kung paano papunta. Pero okay na rin. Ayan, oh. Kitang-kita oh, si Ultraman. Let's go. <laughs> Hi. Obstacle course oh.
Oh, dadaanan na rin daw to sa may park lanes. <laughs> Ayan, bagong gawang tulay din to. Na parang Binondo Bridge ang style. Yeah. Okay, ayun, si yung statue nasa kabila. May car show din eh, ngayon, no? Oh, Pisanaga, oh, gagi. <laughs> Alright. You know, okay. 9:24 in the morning. Oh, dito muna kami magbe-breakfast sa may McDonald's. Saan to, pare?
Metropolis.
McDonald's Metropoli. Ayan. Parang part na to ng Quezon City. <laughs> Libis Quezon City. Akala ko ba San Pedro lamang? Ha?
Ayaw nyo eh. Sama namin si Vice.
<laughs> Kasama si Vice Ganda.
Gumamit kami ng... Pre, sama namin si Vice.
Okay, kasama si Vice Ganda tsaka si Ayon. Ayan. <laughs> Okay, kakain muna. Let's go. Okay, 10:20 in the morning. Yan. After breakfast, ride out na kami pa uwi. Magsi-C5 na kami, doon kami dadaan sa may Lower Bicutan. Ayan.
Gumamit kami ng 30 map.
Perdi map daw ang ginamit. Kaligaw-ligaw yun. Pag yun, yari tayo dyan.
Suggest ni Aga.
Mahusay pala ang Perdi Map.
<laughs>
The best!
Hindi kami nagtawag ngayon.
Okay, let's go. Okay, kailangan namin tumawid doon sa kabila. Ayan, akit kami. <laughs> May railing naman sa mga bike. Akit kami. Lakad kami, baba kami sa kabila. Pa doon. Pumunta kami doon. Let's go. Akay mo na. <laughs> Yan, pa doon kami. Doon. Okay, balik kalsada na. So, kung makikita nyo daan, rolling. Ahon lusong. Tsaka kita nyo yung init. Pag nasa metro ka talaga, mainit talaga. Now, let's go. Hi. Ortigas Avenue, tapos to E. Rodriguez Jr. Avenue. Diretso lang kami.
San Juan.
Init! Ha? Ah, Market Market Taguig. Diyan din yung BGC, malapit na dyan. Ay, naku, init na, grabe. Ha? McKinley. Yan. Dire-diretso pa rin kami. Okay. Somewhere in Taguig. Tutumbukin namin Lower Bicutan. Pag nakita rin namin ng water park, kakaliwa kami. Yan. Doon daw. Pa service road.
<laughs> Let's go! Ang ganit! Ang init! Grabe. Ha? Ah, si Jer pala yung ano, si Trangkong Ligaw Part 2. <laughs> Para si Perdi. Para JC. <laughs>
Kaya ayaw umuwi. Ito kami, naliligaw.
<laughs> Lobat kasi ako kaya di ako makapag Gmaps. Pero okay na naman. Natutumbok naman ang mga daan. Let's go! <laughs> Service road. Parang nasa United, ano kami, Parañaque area na to. Ah. Kami sa may Lower Bicutan. Ito, balik kami dito, DOST. Tapos doon, Camp Bagong Diwa. Babalik kami doon, kami papasok ulit sa People's Market ng Taguig. Papunta ng Alabang. Let's go! Okay, buko break muna dito. Nakapag-loop na kami kung tutuusin. Dito na ulit kami sa along Buli, Cupang Road. Papunta ng Metropolis, yan. Papunta doon kila Pareng Billy. Buko break muna. Ang init. Grabe. Okay, Alabang na kami. Alas 12 ng tanghali. Sobra init. Grabe. Alabang. Ah, okay. 12:20. Approaching Laguna na. Boundary ng Muntinlupa at ano, Laguna. San Pedro na tayo. Let's go. Ang init. Ayan, dito na ako. Nasa SM City Santa Rosa na. Malapit na. Alauna na, alauna. Sakto. Sobra init. Ang hirap pumidal. Nakakalaspag. Ah. Okay. Exactly 1:30. Dito na ako sa Barangay Sala. Sa kalating oras din kinuha yung ano. Sa sobrang init, hirap pumidal. Daan muna ako kay Malus. Bili akong ulam at kanin. <laughs> Ay. Yun oh, okay. <laughs> Nakauwi na ng Cabuyao, 1:30 in the afternoon. Naka 95 kilometers din kami. Parang niloop namin yung Taguig, Pasig. Tapos sobrang init. Pero ang usapan lang kasi, dapat ay magsa San Pedro loop lang. <laughs> Pero ang nangyari, Pasig at Taguig loop. Overall, okay naman ang ride. Wala namang aksidente, wala namang nasiraan. Talagang ang init lang, nakakalaspag yung init. At syempre, nakakagutom. <laughs> Ano? Hanggang sa muli. Paalam! Woo!